Hmm. Ito na lang ang mga ka-farmers. Ah. Last. So yan, isang magandang umaga, tanghali, hapon kung kailan nyo ito mapanood mga ka-farmers. So for today's video ay mag-aabuno na kami, pangalawa mga ka-farmers. So ang iabuno natin dito ay triple fourteen bago sixteen twenty, bago may zero zero sixty na. Ah, pangalawa na kasi kaya may zero zero sixty na tayo. So yung iba naman, sa una nilalagay yung zero zero sixty mga ka-farmers. So kami naman ay sa pangalawang abono. So tatlong kaban ang iabono natin bago plus zero zero sixty, mga ano yun siguro twenty kilos na zero zero sixty ang ilalagay natin dito sa kalahating hektarya mahigit. So ito na po yung ating sibuyas mga ka-farmers. Ayan, medyo umaangat-angat na rin. Pero pag nabunuhan yan, biglang ano yan, angat, biglang laki. Ayan. So ito nga pala guys ay merong ano, halong multicrop, yung soil conditioner, uh, root enhancer, soil enhancer, ba bago yung green enhancer mga ka-farmers. Ayan guys. So, so magpapalit nga pala kami ng water pump. Mahina yung water pump. Hina ng tulo. Ayan guys, nabunuhan na oh. So ito na po yung natubigan. Yan. Ayan, nabunuhan na rin yan. So pag ganyan pong nag-abuno na kami, hindi na po kami nagpapalabas ng tubig para matunaw yung abuno. Uh, medyo mahina pa dito ang sibuyas. Oh.
Mm. Ganyan kami magpatubig ng sibuyas. Lalo't nag-abuno na kami. Hindi kami nagpapalabas ng tubig. Kahit kalupaan siya. Hinihintay naming matunaw yung abuno. Kung matagal na naman kasi yung ano yan, hindi matutubigan. Kaya kailangan tunaw yung abuno. Dito guys, medyo mahina pa ang sibuyas. Oh. Bago pa lang. Pero dito ay malaki na. Yan. Malaki na siya. Dahil pa kasing abuno to eh. Yung pinagpunlaan. Kaya mataba pa siya. Mataba. Oh. Malaki na oh. Ibang iba yung mga ano eh. Yung pinagpunlaan, matataba na. Lalaki na. Ang dami pa kasi siyang abuno. So pinagpunlaan namin. Ayan, madami na naman damo. Spray na naman. So ayan mga ka-farmers. Uh, tapos na pong magpatubig kami. So inabot kami ng hapon. Inabot ng hapon ng father ko magpatubig mga ka-farmers. So ayan, puno. So kailangan punuin. Hmm.
Ayan, maberde na yung sibuyas. Lalo pag gumana na yung abuno na nilagay. So mamaya mga ka-farmers ay spray namin ng ano, titin at saka one star pagsasamahin na. So yun lang mga ka-farmers. So ganun lang naman, patubig, abuno. So dito mga ka-farmers ay, so ang in-spray natin na, na fungicide ay ditin tsaka ano, yung Ronstar. So alam nyo kung bakit natin in-spray ng Ronstar. Bukod sa ang Ronstar ay pambuto, tsaka yung maliliit na damo, kaya niya rin sunugin. So tayo ay nagtipid sa pag-i-spray dahil pinatubigan to. So pam-, kailangan pambuto mga ka-farmers. So ito kasi gagamasin na lang natin yan. Yan. Yung maliliit mga ka-farmers. So yun po yung ano ng Ronstar, kaya nag-spray tayo para sa maliliit na damo. So ito naman kasi hindi na kaya to ng pandamo. Masusunog na lang to. Kaya yung maliliit na lang ang ating pabanatan mga ka-farmers.